Balik kapihan na ulit tayo. Ka-farmers, makita nyo sa aking video, yan ang ating tinanim. Diba ang sinasabi ko, ka-farmers, yung bawat pagtuloy-tuloy natin pagtatanim ng kape, yan. Baga ka-farmers, oh, makita nyo sa aking video, halos ang kape sadyang napakabilis buhayin. Tulad niyan mga farmers, sakaling malaki na to, ayan, makita nyo sa aking video, halos kalilinis lang natin, pero yung ating kape buhay. Pero makita nyo sa aking video, yung katabi niya, yan yung ating matatandang kape mga ka-farmers. Ito yung sa aking video. Halos ang dami. Kung ating pinutol yan mga farmers, di wala tayong na-harvest ngayong taon. Ito nyo sa aking video. Kahit mataas na to, makikita nyo yung ating bunga ng kape. Ayan. Baga, mintis na malaki ang puno, mas marami tayong may harvest. Hindi yung pruning tayo ng pruning, wala naman tayong na-harvest. Yan, makita nyo sa aking video. Ito yung uri ng Robusta. Halos makikita nyo sa aking video mga farmers na napakaraming bunga. Kumbaga ka-farmers, ang problema ni farmers kung paano niya i-harvest yung dami ng ating kape. Yan. Nakita nyo sa aking buong palibot mga farmers, yan yung ating kapihan na ating i-harvest ngayong taon. Kumbaga sa patuloy natin pagtatanim, kumbaga ka-farmers, kung tuloy-tuloy tayo nagtatanim, mas marami tayong may harvest. Unahin natin yung pagtatanim mga farmers para mas malaki ang kita. Yan, makita nyo sa aking video. Sampul ng ating pagtatanim. Yan mga farmers yung ating kapihan. Kumbaga nandito tayo sa ating Robusta. At meron tayong Excelsa na naka-intercrop sa ating kape. Nandito na ulit tayo para ating tingnan mga farmers yung ating kape. Kumbaga ka-farmers, ito na yung start ng ating pag-harvest. Makita nyo sa aking video, nagsisimula ng mahinog ang ating kape. Yan mga farmers, oh. Ayan. Makita nyo sa aking video ang ating bunga ng kape mga farmers. Yan yung kagandahan mga ka-farmers. Pag tuloy-tuloy tayo nagtatanim ng kape. Kahit yung ibang kape natin mga farmers walang bunga, andyan yung ating tinanim. Kumbaga siya naman ang may bunga mga farmers. Ang kape mga farmers, may panahon talagang bibigay ng maraming bunga. Paano yan ka-farmers kung sakaling ang kape mo ay isang klase lang, pagkatapos hindi nagbunga? Halos talo na si farmers mga ka-farmers kung isang klase lang ang ating tinanim. Di tulad nito mga farmers, makita nyo sa aking video. Yan. Halos maraming bunga yan mga farmers. Isipin nyo mga farmers, kung sa daan libong kape yan mga farmers, pagpalagay na natin mga farmers na twenty pesos na lang ang bawat puno mga farmers. Gano'n nakalaki yan. Kung patuloy pa rin tayo nagtatanim mga farmers, edi mas malaki ang ating may harvest. Kumbaga ka-farmers, ang kape pangunahing produkto na dapat nating itanim sa farm. Kumbaga, tiyak na may pera tayo mga farmers. Kahit iyan ay maliit ang harvest natin, tiyak naman na may babalik sa atin mga farmers. Kaya mga farmers, lilibot tayo para tingnan natin yung ating mga kaping i-harvest. Makikita nyo, ayan, yung mga bunga ng ating kape. Itong binabaybay natin. Mga farmers, hindi na tayo papasok. Kumbaga rito tayo sa maliwanag. Kasi sa bandang loob, halos madilim na. Kaya hindi natin nakikita yung bunga. Makita nyo sa aking video, ayan. Na, an, halos ang daming bunga mga farmers ng ating kape. Mga ka-farmers, si farmers, ang problema ni farmers kung paano niya i-harvest. Hindi kung kakaunti ang i-harvest. Baga ang problema natin dito mga farmers, ano unahin natin i-harvest? Ito nyo sa aking video. Mga ka-farmers, sa buwan ng January, tuloy-tuloy na ito mga farmers. Hanggang May, nag-harvest tayo. Kumbaga, wala tayong patlang sasayangin. Tuloy-tuloy ang ating harvest. Pagkatapos natin ng Robusta, andyan si Excelsa, kasunod yung Barako. Yan, makita nyo sa aking video. Yan, mga farmers, ayan, halos nagkakahinog na. Pataas yan mga farmers. At paglibot natin mga farmers, lilibutin din natin yung ating area ng Excelsa. At habang nag-, namimitas tayo mga farmers, ang gagawin natin, lilinisan na rin natin yung bawat nakatabing halaman gaya ng durian. Ito mga farmers, oh. Yan. Ito nyo sa aking video. Halos makikita natin ang gusto yan mga farmers pag ito'y nagkakahinog na. Tara, libot tayo mga farmers. Farmers, nandito tayo. Mga ka-farmers, bakit nga kape ang gusto kong itanim bago ibang produkto? Tulad niyan mga ka-farmers, ipapasyal ko kayo at papakita ko sa inyo ang kahalagahan ng kape para sa akin. Nakita niyo sa aking video, ito yung ating Robusta mga farmers. Sa buwan nito, ito yung unang naihinog mga farmers. Kumbaga titingnan natin kung marami ng hinog. Isipin nyo ka-farmers, oh, sa dami ng ating kape. Kung iyan man ay matataas, hindi natin problemahin yan mga farmers kung mataas man yung ating puno. Napakadaling i-pruning yan mga farmers, basta mabunga ang ating kape, i-pruning natin. Kumbaga, tiyak naman sa susunod na taon, halos walang bunga yon mga farmers dahil napag-anihan na natin yung ating Robusta. Yun ang kaibahan ng Robusta mga farmers. Pag atin nang naanihan, sa susunod na taon, halos kakaunti na siya. Kumbaga, pag may nakita tayong mabunga, ating i-pruning mga farmers nang hindi tayo mahirapan. Tiyakin lang natin mga farmers na ang ating i-harvest ay yung hinog na mga farmers, wag yung mura. Kumbaga sayang lang ang ating kape mga farmers pag ating hinarvest na hindi sapat ang pagkahinog. Yan, makita nyo sa aking video.
Makita nyo sa aking video mga farmers yung ating kape. Ayan. Ako hindi ko ugali mga farmers yung nagpo-pruning. Hanggat napagbubungahan yung ating kape, patuloy ko siyang patataasin. Kumbaga ka-farmers, katulad nito, halos may bunga pa. Kung aking pruning to mga farmers, di hindi ko makukuha na ng bunga mga farmers itong aking kape. Yan ang simpleng paraan mga farmers, hindi yung pruning tayo ng pruning, di hindi tayo mapagpalaki ng farm. Kung tuloy-tuloy tayo nagtatanim, pwede tayong magbawas, pwede tayong magdagdag. Kumbaga ka-farmers, kanya-kanyang diskarte mga farmers sa pag-harvest ng ating kape. Hindi porket mataas ating ipoproning. Kumbaga hindi lang nating ma-harvest, atin ang ipoproning. Ako ang ginagawa ko mga farmers, pag maraming bunga at hindi ko siya ma-harvest, sabay pruning. Ganon mga ka-farmers yung mga diskarte. Dito naman tayo sa ating ekselsahan. Makita nyo sa aking video at papakita ko sa inyo mga farmers yung katangian ng Excelsa. Yan, makita nyo sa aking video. Halos ang baba mga farmers. Yan ang kagandahan ng Excelsa mga farmers. Pwede natin siyang i-pruning. Kumbaga kahit bata, ubra natin siya i-pruning. Kumbaga, ma-harvest na agad natin yung bawat ibubunga kahit mababa. Hindi tulad ng Robusta, pag ating naanihan, halos hirap tayo. Kumbaga, pag ating hinarvest, balik na naman tayo sa simula. Farmers, hindi tulad nitong ating Excelsa. Yan, habang ipoproning natin siya, lumalapad yung puno niya mga farmers. Yan, makita nyo sa aking video. Yan. Kaya ka-farmers, andito tayo sa ating ekselsahan. Halos dikit-dikit na mga farmers yung ating kape. Yan, makita nyo sa aking video. Yan. Mabunga ang Excelsa mga farmers. Na nakikita nyo sa aking video. Ayan. Halos ang daming bunga mga farmers. Kaya ating libutin mga farmers yung ating ekselsahan. Yan ang kagandahan mga farmers. Pag nagtanim tayo ng iba-ibang produkto, gaya nitong ating Excelsa. Tingnan nyo yung bunga ng ating Excelsa. Ayan o. Ayan. Halos ang dami mga farmers. Oh. Kita nyo sa aking video. Ayan. Kaya nagagrap ako mga farmers. Gusto ko maging ganito yung bunga ng ating Liberica. Kumbaga marami. Yan, makita nyo sa aking video. Kagandahan nitong Excelsa mga farmers, mabunga. Yan. Halos lahat ng sanga niyan hanggang pababa may bunga. Yan. Itong kape natin mga farmers, hindi natin ginamitan to ng abono, pero kung mamunga, halos ang dami. Yan ang kagandahan mga farmers pag ang kape natin tuloy-tuloy lang ang bunga, mga farmers, na hindi natin ginagamitan siya ng abono. Mabunga. Ayan, makita nyo. Hanggang sa dulo yan mga farmers. Pero ang dahon niya halos ang lapad.
Yan ang katangian ng ating Excelsa mga farmers. Katangian pa nito mga farmers, pag ating hinarvest, hindi ka na mamimili. Halos sabay-sabay siyang mahinog. Baga pag ating hinarvest, wala kang pipiliin mga farmers, halos lahat to nahihinog. Yan. Kita sa aking video yung ating Excelsa. Mga farmers, andito na tayo. Ayan, eh, sa dulo ng ating Robusta, kasunod ng ating Excelsa. Ayan, makita nyo sa aking video. Ito yung mga tinanim natin mga farmers na Excelsa ng halos may four years na to mga farmers na nakikita nyo sa aking video. Ayan, nasa baba natin. Ayan. Halos dikit-dikit na mga farmers. Ating ipopruning to, makita nyo sa aking video mga farmers, halos tumaas. Kasi hindi natin na-pruning, pero may mga bunga na yan mga farmers. Ayan. Makita nyo sa aking video. Ayan. Halos sayad na sa lupa. Pero sa loob niyan may mga bunga. Ayan. Pasok tayo rito mga farmers sa ating mga puno na ating Excelsa. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam ng puno ng Excelsa, ito itsura ng ating Excelsa. Ayan, makita nyo sa aking video. Yan ang bunga ng ating Excelsa mga farmers. Yan ang kagandahan mga farmers. Halos hindi ka masisiro sa bunga ng ating Excelsa. Yan. Kada taon siguradong pagbubungahan siya. Yan, makita nyo. Halos ang lapad ng dahon mga farmers. Yung iba mga farmers, tinatawag nilang barako. Kumbaga, halos nagkakapareha sila sa dahon mga farmers. Aakalain mong barako. Kumbaga, pag napagbilang ka ng kape, ng seedling, at sasabihin sa yung barako, pero hindi pala. Yun ang Excelsa. Ito nyo sa aking video. Kaya alam mga farmers, medyo madamo. Alam naman natin sa sitwasyon mga farmers pag nag-uulan. Kahit na anong linis mo dyan mga farmers, tuloy ang pagtubo ng ating damo. Ayan. Yan ang ating Excelsa mga farmers. Kabila-kabilaan niya mga farmers yung ating Excelsa. Yan. Yung tuloy-tuloy natin pagtatanim mga farmers. Ito ang mga resulta ng ating halos tuloy-tuloy. Yan. Yan yung bunga ng ating Excelsa. Ayan, makita nyo. Yan. March pa to mga farmers yung harvest ng ating Excelsa. Mauuna yung ating Robusta. Yan ang kagandahan mga farmers pag tuloy-tuloy tayo nagtatanim. Halos ang dami nating kape. Yan. Ayan mga farmers. Halos dikit-dikit na. Kailan lang tayo nang nagtanim mga farmers. Ngayon, isang malaking Excelsahan na to mga farmers. Yan. Tignan nyo sa video mga farmers. Yan.
Yan yung puno na ating Excelsa. Yan. Itong klase ng kape na to mga farmers, ito yung klase ng kape matibay sa lahat. Kahit sa sakit mga farmers. Hindi basta-basta dinadapuan ng sakit yung Excelsa. Ayan. Ngayon papunta tayo rito sa ating mga tinanim, yung mga bata nating kape. Yan mga farmers, makikita nyo na sa aking video. Yan ang ating hanggang pataas yan mga farmers yung ating mga batang kape. Nakikita nyo sa aking video. Yan. Kaya ayan mga ka-farmers, ayan. Tulad nito mga farmers, oh. Halos ang bata niyan pero malapit na magbunga to mga farmers. Yan, makita nyo. Yung bunga na ating Excelsa. Ayan mga farmers. Kaya ka-farmers, kung meron kang Excelsa, ganito itsura. Kumbaga ka-farmers, kung ang nakuha mong kape at sinabi na lang barako at ganito ang itsura ng bunga, yan ang uri ng Excelsa. Kaya ka-farmers, maraming nalilito sa barako at Excelsa dahil sa kanyang bunga mga farmers pag hindi alam at sinabi lang ng ating binilan ng seedling na ang ating kape ay barako. At ito ang kinalabasan mga farmers ng bunga ng inyong barako. Yan ay uri ng Excelsa mga farmers. Maraming hindi nakakaalam ng itsura ng Liberica sa Excelsa. Kumbaga ito ka-farmers, halos madalang na kape na ating makikita. Kumbaga halos wala na to mga farmers yung ating Excelsa. Ayan, makikita nyo sa aking video, yan itsura na ating bunga na Excelsa. Halos dikit-dikit.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Mga ka-farmers, ngayong araw balik natin sa farm. Halos maganda na yung panahon. Magkano ba ang gastos natin mga ka-farmers kung sakaling nagsisimula na tayo sa pagtatanim? Ating ipapakita mga ka-farmers yung mga diskarte kung paano tayo magtanim ng kape.